Up mga Kulas Idol, nandito tayo sa araw ng Miyerkules. Ayan, magagamas naman tayo sa umagang ito. Ayan, paki-like and share at paki-comment sa comment section. Ang hindi pa nakapalo, palo na mga Kulas Idol. Ayan, maraming salamat po sa inyong mga support sa aking mga ginagawa sa araw-araw na gaya nitong bilang nagagarden. Ayan. Manood kayo mga Kulas Idol. Sipag lang tayo mga Kulas Idol para sa ganun ay tuloy-tuloy ang ating mga biyaya. At uh, maraming salamat sa inyong lahat. At ako'y taos puso nagpapasalamat sa inyo mga Kulas Idol. Tayo na may magagamas mga Kulas Idol. Thank you so much. At uh, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Go lang tayo mga Kulas Idol sa ating mga ginagawa. At laging magsisipag sa araw-araw para sa ganun tuloy-tuloy ang ating mga ganitong mga gawain. Thank you so much mga Kulas Idol. Ayan mga Kulas Idol, mga kamatis o tomato. Ayan. Bye bye mga Kulas Idol, maraming salamat.